Isang pulis pinagbabaril ang kasintahan at agad naman nagpatiwakal dyan ho sa Valladolid, Negros Occidental. Krimen nasaksihan ng minor de edad nilang anak. Alamin natin ang buong detalye, may balita ang Bombo Radyo Bacolod.
Patay ang trenta'y tres anyos na babae matapos barilin ng kasintahang pulis sa bayan ng Valladolid, Negros Occidental, habang agad ding nagpatiwakal ang pulis. Ang insidente ay naganap alas siyete kuwarenta y dos kagabi sa Purok Kamya, Barangay Poblacion, Valladolid, Negros Occidental, kung saan pinagbabaril ni Police Master Sergeant Larry Junio, kwarenta anyos, ang kanyang kasintahan na si Micah Redil, trenta'y tres anyos. Si Junio, na may legal na asawa at anak, ay dating miyembro ng Valladolid Municipal Police Station, ngunit sinampahan ng administrative case dahil sa utang at nasuspinde. At nang makabalik, siya ay na-assign sa Iloilo City Police Station five sa Mandurriao, Iloilo City. Samantalang may apat na anak naman si Redil at ang magdadalawang taong gulang ay anak nito kay Junio. Ayon kay Roda Manzano, kapitbahay ng dalawa, alas tres pa lamang ng hapon nang magkasagutan ang mga ito hanggang sa sila ay makarinig na ng putok ng baril. Nasaksihan ng sampung taong gulang na bata ang pamamaril at agad nitong tinangay ang bunsong kapatid at upang maghanap ng makakatulong sa kanilang ina. Sa panayam ng Bombo Radyo Bacolod kay Valladolid Municipal Mayor Enrique Bebot Miravalles, sa pagdating nito sa lugar, napalibutan na ng kapulisan ang bahay. Inabot na mahigit isang oras ang negosasyon kay Junio habang narinig pa ang paghingi ng tulong ng babae. Hanggang sa tumahimik na ang bahay, kaya humingi na ang mga pulis ng clearance sa alkalde na sapilitan itong mapasok. Ayon kay Miravalles, kasama itong pumasok at wala nang pulso ang pulis ng kanilang datnan matapos nitong barilin ang sarili sa bumbunan at baba. Habang may pulso pa si Redil, ngunit dahil sa madaming tama ng bala sa katawan at ulo, ito ay dineklarang dead on arrival pagkarating sa ospital. Handa naman ang Valladolid Municipal Government sa pagtulong sa pagpapalibing sa biktima, gayon din sa mga naiwang mga bata at sa iba pang pangangailangan ng naiwang pamilya. Kasalukuyang nasa kustodiya ng Department of Social Welfare and Development Facility ng nasabing bayan ang mga bata habang hindi pa napagpapasyahan kanino ang mga ito ihahabilin, at ang sampung taong gulang naman ay isailalim sa psychological intervention.
Pagdating ko sa scene of incident, kita ko na yung mga pulis ko, napaligiran nila yung bahay, pero atubili rin sila pumasok dahil siyempre pulis rin yun eh. So nung pinilit nila na pasukin yung pinto, hindi nila mapasok agad dahil yung paa pala ng pulis nakahambalang doon sa pinto.
Yan ang ulat mula rito sa lalawigan ng Negros Occidental. Para sa Bombo Network News, ito si Bombo Glory Faith El Shario. Para sa number one and most trusted radio network in the country, Bombo Radyo Philippines. Basta Radyo, Bombo!